So ayan guys, kuha tayo ngayon ng ano, ng santol. Bali ako lang ang tagapulot dito. Ayan. So titikman lang natin santol ni Tiyo Kuni. Ayan oh. Yung taga-akyat dyan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Ano?
<laughs> Wala. So ayan, bali kuha tayo ng santol. Ito. Ito yung santol dito, maliit pa. Ayan oh. Green green pa ng konti, pero matamis na yan. Ayan oh. So tikman natin to. Yung natikman ko na to eh. So ngayon, ngayong buwan, hindi pa masyado hinog yung ano, yung mga santol dito. Pero ito yung santol dito, malaki. Ayan oh, malaki yan oh.
Mga, sabi mo na sa 50 years na ini.
Yan. 50 years na daw ito santol.
50.
Ayan oh, santol yung puno. Malabo ah, ayan oh. Tapos ito yung isa. Ayan. So karate ko na yan. So nag-akyat kami dito para tumikim nitong santol niya. Kung masarap din. So matamis nga ito. So, natikman ko na. Yung sa amin kasi maasim yun. Kahit hinog na, maasim pa rin. So pulutin natin yung santol. Yan o. Yan o. So maliit na, hinog na yan. Yan o. Yellow na. So, tikman natin.
Ako mo gabos? Ikaw mo di para po.
Ayo.
Ay, iba.
Matamis na. Kahit maliit to. So, hanapin lang natin. Ang kaiba kasi dito, medyo madamo pa eh. Kailangan ito malinisan. Tapos, bago mag-harvest ng santol na yan, kailangan yung ilalim. Yan, at wala yan. Para pag bagsak na niya, no, makita agad. Eh, may damo ho. Ayan. Ito lang sa bulsa ko. Maliit lang siya pero hindi siya maasim eh. Tamis niya. Baka ano, mga August 30. Ay August ano, June, July, mga August 20. Hinugon ano to? Lahat na yan hinog. Mga August 30, August 15, ganun, 20 ganyan.
Ngayon oh, ngayon, yellow na. Yung iba yellow na, pero pag August 20 ganon, ay sobrang hinog na yan. So, masarap talaga yan, sobrang sarap niyan. Ang kaiba lang ditong santol na to ay medyo hindi siya gaano kalaki. Yan oh. Medyo maliit lang tapos hinog na.
Mami, makapurot.
Purot ko pa nga eh. Pero hinulog mo dako dito.
Sinuro ko iba.
Dit man lang itong inano mo.
Naglaman ito. Ano dagay hirlaw pa.
Wow. Oh. Yung iba, medyo may konting ano din, may medyo, may small, may large. Yung large nasa taas pa. Wala pa yung large. Hilaw pa eh.
Ginagawa.
May tulo na ako digdi. So ayan, bali yung sa akin, alang sa akin dito, tatlo lang, okay na to.
Tutuloy guys.
Bali, tikim lang to eh. Sa sunod ay dami-damihan natin. Pero
Ano ba ini? Mamis man ini.
ano, bali yung santol na to ay hindi naman talaga sa amin to. Sa tiyuhin ko to, ayan. So pag nag-harvest yun, mahingi ako doon ng ano,
Mamis man ini oh.
ng santol.
Mamis man ini.
Sige daw.
Huwag mo na kayo ito pa ini.
Augbunan.
Ito na lang ngayon ito. Ating kita ba? Ito na ito.
Ayan.
Kasi nagsanga na lang ito. Siling oh.
Tapos,
Tumba na yan. Bali, natumba yung bagyo.
alka.
Tuminubo uli.
Oh, yun oh, santol. So, yung santol oh.
Ay, mamis yan.
Yung santol na to ay ano lang siya, nalaglag. Sa tingin ko, hinog na to kasi nalaglag eh. Matamis to. Maliit lang. Santol oh. Parang mandarin. Ay, mas malaki pa ang mandarin eh. Kiyat-kiyat. Huh? Hilaw. Ayan oh. May damage na. May bulok na eh.
Puto ng sarap ba yun? When? Rio.
Ay.
When?
Lapa. Lapa pala. Lapa.
Okay lang.
Lapa yung santol.
Kwarta. Ah.
Hain.
Puto.
Ayan oh. So, ayan. So, mamaya naman guys. Mag-ibig tayo.